Hello everyone! Maayong adlaw sa tanan at day in my life, samahan niyo ako maglaba. Dahil walang pasok yung dalawang anak ko, biglang nagsuspended yung klase nila kaya naisipan ko maglaba na lang ng mga bedsheet, kumot at punda dito. At heto na nga, gising na yung bunso ko. Tingnan mo ang ginawa niya, binutas niya yung foam at nagalit pa siya pag sinasaway siya. Naglinis na rin ako dito, tinanggal ko na din yung mga punda. At pagkatapos nito, paliguan ko na naman siya at pakainin. At heto na nga, tapos na siyang maligo, tapos na siyang kumain, kaya patulugin ko na. Tingnan mo na ang ginawa ng anak ko. Nagpapaulan siya, oh. Tingnan mo ang ginawa niya, Amara. Ano ba kasing pinagagawa mo? At patulugin ko na, ito na. Nagkanta-kanta pa siya dyan, no? Kinakantahan niya yung sarili niya. Sige, patulugin mo sarili mo. At nakatulog na nga yung anak ko, kaya tinuloy ko na yung ginagawa ko. Bedsheet lang sana at mga kumot ang labhan ko. Kaya lang meron pang konting marurumi, kaya nilabhan ko na para konti na lang yung lalabhan ko ngayong Sabado. Ando naman yung kuya ng bunso ko, kaya siya lang muna magbabantay sa anak kong bunso. Siya muna magbabantay sa kapatid niya. Kaya minamadali ko na to. Hindi ko kasi nilabhan tong mga bedsheet, kumot at mga punda nung Sabado kasi medyo marami din yung nilabhan ko, kaya hindi ko to nasali. Kaya ngayon walang pasok yung dalawang anak ko dahil nasuspended yung klase nila, kaya ito na lang nilabhan ko na lang siya para tuloy-tuloy na. Ang hirap kaya maglaba. Kaya ang ginawa ko, minamadali ko na siya dito. At ito na nga, patapos na nga ako dito, nilabhan ko na yung mga basahan para may basahan naman dun sa loob kasi hindi natutuyo yung basahan, kaya dinadryer ko na lang siya para mabilis. At nilinisan ko na rin dito para maging maayos na rin. Para mamaya yung mga kumot at bedsheet at magamit namin. At heto na nga, gising na yung bunso ko at tapos na rin ako. Kaya ito na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay!